Time po twenty seventeen is uh, outgoing student regent si Raul, Manu- Raul Manuel ng U P Diliman, ng buong U P system, and I think yung plano ng partido sa kanya before is mag bumalik siya sa Visayas, pero hindi yun natuloy kasi nagkabataan party list po siya.
So dati siya stu- student regent ng U P.
Yes po, twenty seventeen is magkasama kaming nagre-recruit sa U P. Siya as student regent, tas ako as Alay Sining U P Diliman.
While, while stud- student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging N P A?
Yes sir, yun yung tasking niya as member ng Communist Party. Ayun, nagpunta siya sa N P A nga po eh, para alam niya kung para kanino siya nagre-recruit. Ako rin po, nagpunta rin ako sa N P A camp no, nung bago ako yung tuloy-tuloy na nag-recruit sa N P A. Ganun po kasi yun para yung program para sa amin na mga Communist Party members na bumisita at least sa N P A camp para <laughs> pag nag-recruit is alam namin kung ano yung saan namin pinapasok yung mga estudyanteng nire-recruit namin, sir.
Do you think, in your own opinion, dapat bang mananagot si Raul Manuel ito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman, sir, <laughs> kasi hindi siya nga, eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin, pero, ah, di ba?
Ha?
Kaya niyang mag-recruit. So, alam mo yun, kung actually, pwede naman siya lang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila, kami lang nagsasalita dito eh. I suggest, sir, that we invite Raul Manuel, these people, uh, Castro, uh, France Castro, and who else? Ah, basta yung mga party list po ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito Raul at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon, sir. Suggestion lang.
Maybe we could talk about the recruitment sa Salugpungan School.
Yes, uh, we, we are going to that.
Okay.
Sino, sino bang... Uh, sige, continue.
Kami kami din po. Um we're the uh, ako na ay ako na lang po muna and then um I will just introduce na lang, oh, ako na lang muna.
Sa, sa Salugpungan na tayo. Yes.
Okay. Um yun po, nasinimulan, nasimulan ko naman. So, before po ako pumasok, uh, before po ako mag-N P A, if you remember the uh, U C C P Haran Bakwit, no, that was um, April three, twenty fourteen, no, meron pong one thousand three hundred, no, na, uh, Manobo from Talaingod, uh, Davao del Norte, ang uh, nakapunta po sa U C C P Haran. Tapos, um, kung maalala po ninyo, uh, napakalaki po na campaign iyon na kung saan narekognisa yung tinatawag nating Lumad struggle for their uh, defense sa ancestral, ancestral domain. So at that time po, hindi pa po ako member ng N P A, pero ako po ay member na ng isang underground mass organization at candidate member na ng Communist Party of the Philippines.
Be- before you continue, uh, why U C C P Haran? Bakit kayo doon nyo dinala yung mga bata na from Davao Norte man kayo, pumunta sa U C C P Haran?
Ikaw na lang. Um, ye- yes.
U C C P Haran is in Bangkerohan, Davao City, di ba?
Yes.
Ah, please.
Uh, um, si Ma'am Ida po, she has the credibility po para mag-discuss regarding sa U C C P Haran.
Okay, okay.
Uh, ca- can you answer uh, briefly, Ida? Bak
Um, kasi po yung U C C P Haran noong ah, early nineties pa po siguro yon. Sila na po yung una nag-cater o nag-facilitate ng mga bakwit po galing Talaingod. Tsaka may ano po sila, may parang ah, tinatawag po naming alyado, alyado po ng mga taga-urban po ng Davao City.
Ah, okay.
Urban, ah, I mean, ah, urban committee po ng ano, C P P po. Ah, ano po nila, mga alyado po nila. Kaya nung nagpabakwit po nung two thousand fourteen, doon po dinala kasi sila po yung ano, tumulong nung early nineties pa po na bakwit.
Thank you, thank you. Uh, maraming salamat. Please continue.
Opo, ah bale si U C C P Haran po, ah, ah, part na po talaga ng um, United Front na pag-oorganisa ng C P P N P N D F.
Arian.
Kaya po hindi lang po sa sektor ng mga kabataan, lalong-lalo na sa U P, ah, sa P U P and other um, institution, la- ah, pati din po mismo sa mga religious groups. So, ayun po, um, nung napunta po ako dun sa U C C P Haran, we were tasked to immerse with the children. So, um, ang hindi ko po makalimutan doon ay ah, sabay-sabay pa namin kinanta yung Salugpongan Hymn. No, um, Salugpongan, for the information of everybody, it's a uh, Lumad School po, Salugpongan Tatano Igkanogon Community Learning Center. Tapos kung nabalitaan po natin na na-close po siya, no, fifty-five Salugpongan School sa Davao Region because of um, tawag dito, yung the grounds na it was um, uh, operated by the C P P N P N D F, and we can attest to you na totoo po na uh, ito po ay um, uh, ino-operate ng C P P N P N D F because um, I am from Talay, I, uh, I, uh, the after, after po nung April three na nag-immerse uh, ako doon, after a month or more than a month po, uh, nag-N P A na po ako, pumasok po ako mismo sa Talaingod, Davao del Norte, sa sitio na Silaban, Barangay Palmahil, and then nakita ko po doon yung mga paaralan, ang isang paaralan ng Salugpungan, and then papunta po doon sa iba't ibang mga areas namin sa Talaingod, meron po kaming naitayo na twenty-one Salugpungan schools sa loob po ng Talaingod, Davao del Norte. And um, kami po mismo ng mga N P A ang uh, nagfa-facilitate sa pagtatayo ng mga school buildings. Um, sa eh, sa pagbabalik ko sa ano, we were given like only at uh, parang twenty thousand lang po, twenty thousand pesos para magtayo ng isang school building. So, um, so ang nangyari po, um, we were tasked to do that because ang Talaingod, Davao del Norte po ang isa sa pinakaunang nakapagtayo ng shadow government Sa municipality level. So ima- level rather. So imagine, meron na po palang mayor doon sa loob ng Talaingod, Davao del Norte. Akala nyo lang po na ah, sa government of the Philippines lang. So meron na po kaming mayor doon and that was Dato Gibang. So Dato Gibang um, surrendered last twenty eighteen with the efforts of the tenth Infantry Division. Um, because of his surrender, na-expose po yung mekanismo na ginagawa ng C P P N P A N D F. That's why if you remember yung the very recent case na meron na pong promulgation kay Satur Ocampo and kay France Castro, we can attest to you that it is part of the national campaign of the C P P, N P A, N D F. So at that time po na bumaba yung mga bata from, uh, actually sa na sila ban, uh, sila banda, um, dun po kinuha nila Satur Ocampo at si uh, France Castro yung mga bata. They were fourteen of them. And um, those children, kilala po namin yon, kilala din po namin yung mga magulang ng mga bata dahil isa po kami sa mga nag-utos na bumaba sila for the campaign against, uh, for the campaign in protecting their schools. Bale, kung sasabihin po natin national campaign, ibig sabihin po, si Communist Party of the Philippines New People's Army, may mandato po siya sa mga underground mass organization at mga miyembro ng Communist Party of the Philippines na nasa legal front organization. Nung mga panahon na yon ay under attack po ang unit namin, ang N P A unit, ang regional headquarters. Kung natatandaan niyo po si Menandro Cabok Villanueva na na-neutralize na po, he was then the uh, commander of the National Operations Command ng N P A at nandun po siya sa area namin sa S R C five. So we were tasked to protect uh, the unit na kung saan siya pumunta, and kami bilang territorial unit at panawagan na kailangan protektahan namin ang aming basing masa. Kami po ay nagtap sa mga national identified na mga legal, no, na uh, parang kung sasabihin natin na hindi naman sila um, maapektuhan sa campaign na ito kasi nga syempre ang panawagan ng partido, we should always um, put, no, the interest of the people, and then at the end of the day we are just exploiting those issues. So ang ginawa po ng partido ng panahon na yon, si Satur Ocampo and then si France Castro, sila po yung national, no, na identified na um, sikat na kunwari ay mga people's rights advocates. So the question kasi, paano sila nakarating doon? Sino yung contact nila? No? Sino yung kilala ba sila ng mga tao sa Talaingod Hindi sila kilala. So, paano sila napunta doon? It is because of the command of the Communist Party of the Philippines. So, ang partisipasyon po ni France Castro at ni um, Satur Ocampo sa tinatawag nating parliamentary struggle, napakalaki po yan para maprotektahan ang N P A sa loob mismo doon sa unit na kung saan kami galing. So because of that campaign, akala po namin mananalo kami, pero napakatalino na po ng security forces natin dahil alam na nila yung mekanismo ng gawain namin because of, of course, ilang taon na rin pong paulit-ulit na uh, nagpapabakwit ng mga kabataan at mga uh, ka, uh, kapatid nating katutubo. So because of that, um, they were apprehended, no? And um, kayon, hinaharap natin yung uh, issue, uh, hinaharap natin, hinaharap nila yung isa sa mga um, kaso na kung saan sila ay na-convict.